Kanya-kanyang gimmick ang mga kandidato sa unang araw ng kampanya para sa barangay at SK elections. Ang iba nagpabibo pa sa social media. Umaaksyon si Ryan Ang.
Tirik at tirik ang araw pero di nagpapigil sa pag-iikot ang mga kandidato sa barangay at Sangguniang Kabataan election sa Caloocan. Para agaw pansin, may bit-bit pa silang sound system. Ang iba nagtatambol pa habang namimigay ng polyetas. Halos puno na rin ng paskil ang common poster areas. Pero sa Barangay Commonwealth sa Quezon City, malinis ang mga pader at bakod. Pinagbawal kasi ang pagdidikit ng campaign paraphernalia para daw mapanatili malinis ang kanilang lugar. Kaya ang ilang kandidato, dinaan na lang sa Zumba ang panliligaw sa mga botante. Sunod na ibinida ang kanilang plataporma.
Ako ay tinuguriang Zumba Queen. Ako ang reyna ng sports.
Ang re-electionist namang barangay chairman ng San Bartolome, sige sa pag-house to house. Yan ay kahit wala naman siyang kalaban.
Ang tinutulungan ko na lang para mailagay yung ating mga kagawad.
Kabi-kabila rin na nangangampanya sa social media. Ang ilan, agaw pansin ng caption, gaya ng aspiring kagawad na isa raw tanging ina. Sabi pa ng isa, 5 beses na ako natalo, kaya pagbigyan niyo na ako. Ito trending, ang magkakatiket na nag-ala Avengers. Wala naman daw silang ginastos dahil sila-sila lang daw ang nag-edit ng mga litrato.
Dati nagpapadesign pa ako. Eh ngayon, mga anak ko na yung gumagawa.
Ang ilang netizens, pinagkatuwa ng campaign slogans ng mga nangangampanya. Ang isa, nagmungkahi pa ng slogan, kapag may reklamo, sasamahan ka raw niya kay Tulfo. Pero kung mga botante tatanungin, mas approve pa rin daw sila sa face-to-face na pangangampanya.
Mas malalaman mo po talaga yung sinseridad ng isang tao. Kapag sa online naman po, pwede mo siyang gamitan ng mga mabubulaklak na salita.
Umaaksyon, Ryan Ang, News 5.